Mr. Malasakit, Senator Kuya Bong Go!
Binisita ni Senator Bong Go ang higit 1,000 mga kabalen sa naganap na medical mission sa ilalim ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program mula sa bayan ng Lubao at Santa Rita. Nagpasalamat ang senador kina Governor Dennis Delta Pineda, Vice Gov Lilia Nanay Pineda at mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, lalo na sa mga healthcare workers at frontliners na patuloy na nagsisilbi sa lalawigan.
Ang katumbas po ng kalusugan ay buhay po ng bawat Pilipino. Pangalagaan po natin ang kalusugan. Gusto ko po pasalamatan ang pamilya Pineda.
Sa pangunguna ng Provincial Health Office, libreng nakapagpakonsulta sa mga district hospital doctors ang mga benepisyaryo. Nagsagawa rin ng libreng laboratory assessment, dental services, ENT, OB-GYN at surgical assessment. Binigyan din ng Kapitolyo ang mga pasyente ng mga grocery packs at pamasahe. Ininspeksyon din ng senador ang ikalimang Super Health Center ng lalawigan sa San Miguel, Lubao. Kumpleto na sa kagamitan ng center tulad ng dental, birthing, laboratory, x-ray at ultrasound, ECG at PTB para sa mga pasyenteng may tuberculosis. Para sa BalitaPampanga, Gerald Gloton.